Nagluluto ako ng lomi. Merienda na. Kasama ng hapunan dito. Yung kasama ko dito, nagki-crave lang ng lomi, kaya yan. Si Gerald din sana palulutuin ko na ito, kaya lang hindi na siya pumasok. Si Gerald ang pinapasok niya. Isip niya ito eh, craving daw siya.
Sarap.
<laughs> Craving sanitize.
Ay. Init.
Si Gerald, kumukuha na. Kain tayo, guys.
Gerard, nakatayo mo. Hindi pala. Sana lang. Sa prank lang.
Umuusok-usok pa yan eh.
Kala ko namatay ano, ilaw.
Be, patay mo na nga yung exhaust fan. Napakaingay. Natuyo yung ano. Natuyo yung sabaw.
Sarap!
<laughs> Craving talaga siya.
Ma, kaya ako ano ma?
Ano?
Ano to?
Pwede din nga ako niyan.
Ito. Ano ba? Ang sarap, no?
Ano ako?
Parang ano talaga siya.
Parang lomi talaga.
Ang galing ng pagkaka...
Lomi talaga yan.
Picture ko nga siya. Presentation dapat.
<laughs> Picture pa raw ni Gerald bago niya kainin.
Anong tissue mo?
Kaya nga nalimutan kong bumili kanina eh. Sarap.
Nawilig ka ba? Tag-init. Madam, mo na kinain niya ma para picture ko mo.
Masarap may sili.
Ayoko te. Baka lalong ano yung lalamunan ko.
Ano nga pala. Picture si Gerald yan. Pang my day niya daw.
Sarap.
Gana, be. Lakas ng gutom mo.
<laughs> Kaka-picture. Nilamig na yung ano. Lomi. Ano yung namatay, te?
Alam ko namatay siya. For the blink blink pala siya.
Buti hindi yung sumasabog yung ano doon. Yung parang extension doon malapit sa iyawan.
Hindi na.
Minsan twice.
Sarap. Depende sa customer.
Tapos di naman ano, magdamag, pilang oras lang, di pa nga.
Oo.